Hello guys! Good morning! I'm here in Bali. Um, yes, today. <laughs> Nandito ako sa Bali. Um, gusto ko lang i-ano, i-discuss sa video na to kung sulit ba yung Klook Bali Instagram tour. Sulit ba siya? Nabook ko siya for around twenty-six or twenty-five U S dollars or sa Philippine peso, siguro nasa mga one thousand two hundred to one thousand three hundred dollars. Ano yung uh, libre or ano yung kasama doon sa one thousand two hundred to one thousand three hundred dollars? Ang kasama doon, mga inday, ay um, yung lahat ng entrance fee sa starting sa Ubud Rice Terraces, um, ano to, Tirta Gergeng, lahat ng attraction, Lempuyang Temples, tsaka yung sa Goa Roa Waterfalls, lahat nun. Pumunta rin pala kami sa, anong tawag doon, um, parang Cantik, Chantik Agricultural M M. So, lahat ng entrance fee covered na, babayaran na ng inyong tour guide, plus yung transportation covered na rin. Um, bibigyan din kayo ng bottled water pagkasakay nyo or pagka-pick up sa inyo. Ano ang hindi covered na dapat nyong i-prepare? Yung uh, bus fee, kasi doon sa may Lempuyang Temple, kasi mataas yun patarik, magbabas kayo, magbabayad kayo sa baba. Hindi yun covered ng Klook Tour. forty-five thousand rupees or nasa three dollars or nasa mga siguro mga one hundred fifty pesos ganyan. Kasi one Indonesian rupee dito is nasa, ah, one Indonesian, I'm sorry, one dollar is equals to fifteen thousand Indonesian rupee. O diba? Ang lakas. <laughs> Bongga. Three, one peso naman is equals to three hundred pesos. One Indonesian rupees, um, three hundred pesos. Three, ah, one peso is equals to three hundred Indonesian rupees. Ganon. So, yun mga inday, um, yun yung coverage. Yung lunch, mag-prepare kayo. Dinala kami sa, ano to, sa isang sik- sikat na, na maganda yung view, um, na buffet. Magkano atang binayaran namin doon? Siguro nasa one sixty or one seventy um, Indonesian rupees. Siguro nasa mga nine to ten dollars, mga ganyan. Um, kung sa peso naman is siguro nasa ano, Nasa mga five hundred, ganyan. five hundred pesos, four hundred pesos, mga ganyan yung presyohan. Sulit na sulit yung Bali Instagram tour, guys. As in, super duper well recommended. Well recommended! <laughs> Ayun, sulit na sulit siya, guys. Ayan, isisingit ko sa inyo dito yung aking naging experience doon. Yung mga video clips. Nga pala, magsa-start yung tour ninyo ng maagang maaga. As in, super duper, guys. Maaga kayong pipick upin ng inyong Klook driver or yung, ah, dito kasi Trip Guru yung nag, nag, ano, nag-guru trip or Trip Guru yung nag-pick up sa amin. So, magsa-start yung, ah, inyong day ng maagang maaga. Sa amin, medyo late na yun ha. Kasi ako, ako pinick up ako sa Um, dito ng Trip Guru ng around six thirty. Ako yung unang pinick up. Ano siya, parang tatlo lang kami sa isang kotse, isang Toyota Avanza. Tatlo lang kami, tapos yun, um, nagli-, nag-ikot-ikot na. Pinick up kami ng mga six thirty, yung, kasa-, yung second one is six forty-five, and yung, yung second one is seven. Nakauwi kami dito around, or naibalik ako sa aking hotel around seven o'clock or eight, no, eight o'clock, mga ganyan. eight o'clock ata. So, ka-, as in, napakahaba ng biyahe, mga inday. As in, matulog talaga kayo ng bonggang-bongga kasi napagod talaga ang lola nyo. Um, as in, pagod na pagod ako. So, um, six thirty, siguro nag-travel na kami from seven o'clock papunta sa Ubud Rice Terraces. So, nagstay kami doon for around siguro mga one hour. So, f- ang biyahe is one hour din from my place dito sa Denpasar or sa Kuta papunta doon. So, one hour ang biyahe.
I'm sorry. One hour yung biyahe. So, dumating kami doon ng mga eight o'clock. Nagstay kami up until nine o'clock. Tapos, uh, umalis na kami doon. Pumunta kami sa Chantik Agricultural M. Um, twenty minutes yung biyahe. Tapos, nagtagal lang kami doon ng mga thirty minutes. And then, after that, uh, pumunta na naman kami sa Goa Roa Waterfalls. Grabe, ang ganda. Nakakaloka. As in, pak na pak! Cherries! <laughs> As in, maganda talaga yung ano, day. Maganda as in, nakakaloka. Hindi lang ako nakaligo. Buwisit talaga, day. Nakalimutan ko yung shorts ko. Kaya for sure, um, sa next na balik ko sa Bali, ayan, magdadala ako ng shorts for sure. <laughs> Charis, nakalimutan ko. Babalik at babalik pa ako. This will not be the last time, um, last ano ko, last Bali adventure. As in, napakaganda ng Bali for me. I'm sorry. Um, as in, sobra. Napakabait ng mga tao, napakaganda ng place. Tapos, isa pa, very cheap. Very cheap ang food. Very cheap ang mga tour. Very cheap ang hotel. Mas cheaper pa kesa sa Manila. As in, walang mga um, tour guide na abusado or manloloko dito. As in, yun yung ano, na-feel ko na vibes ng Bali. So yun, pumunta kami then after sa waterfalls, nag-lunch, and then after ng lunch, mga one thirty, pumunta na kami sa Lempuyang Temple. Sa Lempuyang Temple, grabe ang haba ng pila, nakakaloka. As in, super duper ang haba ng pila, mga inday. Um, so, bibigyan kayo ng number or queue. Tapos free na pala yung sarong na ginagamit, ginamit namin. Para siyang sarong um, for picture-picture. Free na siya. Tapos, mag-aantay lang kayo ng, ng queue ninyo para tawagin kayo para makapag-picture-picture sa may, yung parang pinakasikat na Lempuyang, Tem- Lempuyang Temple attraction na pinagpipicturean. Tapos, after nun, um, dumiretso na kayo sa Tirta Ganggang, and then after sa Tirta Ganggang, yun, umuwi na kami. two or three hours ang biyahe. Napakalala ng traffic. Yun lang ayoko sa Bali. Napakalala ng traffic. Umabot kami, imbis na uh, one hour and twenty minutes lang, umabot kami ng halos na three hours. As in, nakakaloka. So guys, dito ko natatapusin ang video na to. Salamat, as in, bongga. <laughs> Babush na. See you on my next vlog. Bye!